Alam niyo ba, mula 2020 hanggang 2025, mahigit 500 bilyon na ang nailabas ng gobyerno para sa flood control projects. Pero kahit bilyon-bilyon na ang ginastos, bakit hanggang ngayon, lubog pa rin sa baha ang Pilipinas? Sino ba ang kumikita sa ganitong sistema? Bakit ilang kumpanya lang ang halos kumakain ng napakalaking pondo ng DPWH? Yan ang ating alamin ngayon. Ako nga pala si PatrickLouis, let's get it! Ang kwento ng 8 pinakamalalaking kontratista ng DPWH sa 2025. Makinig kayo at manood dahil hindi lang ito tungkol sa baha, kundi tungkol sa pera ng taong bayan. Alam niyo ba mga kapal, na sa dami ng problema natin sa baha, dito sa Pilipinas, bilyon-bilyon na pala ang nagagastos ng gobyerno para lang ayusin to. At ang pera siyempre dumadaan sa mga kontratista o mga malalaking construction company. Pero ang tanong, sino-sino ba ang mga kumpanyang ito na halos hawak ang malalaking proyekto ng DPWH ngayong 2025? At bakit paulit-ulit silang nababanggit kapag may usapang flood control projects, ghost projects, at kung ano-anong kontrobersya? Kaya ngayon samahan niyo akong alamin natin ang kwento ng pinakamalaking kontratista ng DPWH ngayong 2025. Una natin ang SunWest Incorporated, isang kumpanya nakabase sa Bicol, kilalang kilala pagdating sa flood control projects, river dredging, flood walls, drainage system, halos lahat na. Ayon sa mga record, mula 2022 hanggang 2025, nakakuha na sila ng mahigit 10.1 billion na halaga ng kontrata mula sa gobyerno. Isipin nyo na lang 10 billion, puro flood control project. Hindi rin sila ligtas sa kontrobersya. Noong mga nakaraang taon, ilang ulit na silang nabanggit sa Commission on Audit dahil umano sa overpriced projects at poor quality ng ilang gawa nila. May mga ilang pang proyekto na binigyan ng poor rating ng mismong DPWH. Kaya habang lumalaki ng lumalaki ang assets nila, lumalaki rin ang mga tanong, naayos ba talaga ang problema sa baha o mas lalo lang lumalala? Pangalawa, QM Builders. Medyo interesting ang kwento nito kasi nagsimula lang sila bilang hardware supplier noong 2022. Pero 2 taon lang ang lumipas, biglang sumulpot na bilang isa sa mga pinakamalalaking kontratista ng DPWH. Imagine, mula hardware, naging construction giant na agad. At hindi basta-basta kasi nakakuha sila ng 97 flood control projects at umaabot ng 7.7 billion pesos. Pero may catch, may mga ulat na ilang proyekto nila ang naging sanhi ng landslides at forced evacuation sa ilang komunidad. Kaya marami ang nagtatanong, paano nakakuha ng isang baguhang kumpanya ang ganitong kalaking proyekto sa napakabilis na panahon? Pangatlo sa listahan, ang MG Samidad Construction. Isang kumpanya nagsimula lang, maliit na kapital na 250,000 pesos. Pero ngayon nakakuha na ng 58 flood control projects na nagkakahalaga ng halos 5.2 billion pesos. Pinamumunuan ito ni Marjorie O. Samidad at malakas ang operasyon nila sa Cordillera at La Union. Pero tulad ng iba, hindi rin ligtas sa puna. May mga proyekto raw sila na mababang kalidad at may mga tanong din kung paano sila nanalo sa bidding. Kaya para sa iba, parang Cinderella story. Pero para sa ilan, medyo too good to be true. Ang ikaapat, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Pinamumunuan ni Cesara Sara Discaya. Sa ngayon, sila ang nakakuha ng isa sa pinakamaraming kontrata, mahigit 106 flood control projects na nagkakahalaga ng 7.73 billion pesos. Pero ito ang twist. Naimbestigahan sila ng Senado at Bureau of Internal Revenue dahil daw sa mock bidding. Kasama nila dito ang kapatid na kumpanya, ang St. Timothy Construction. Kung totoo man ito, ibig sabihin may sabwatan para siguradong sa kanila ang kontrata. Kaya sila ngayon isa sa mga matinding tinitingnan ng Senado. Panglima, ang Legacy Construction Corporation. Pinamumunuan ng magkapatid na sina Alex at Raymond Abelido. Sa loob ng 3 taon, nakapag-uwi sila ng kontratang umaabot sa 9.56 billion pesos. Dun sa Negros Occidental, halos 2.7 billion pesos ang halaga ng flood control projects na hawak nila. Kung assets at revenue ang pag-uusapan, sila ang isa sa mga pinakamalaking construction company ngayon. Pero tulad ng iba, may tanong pa rin kung paano napupunta sa ilang kumpanya ang ganitong kalalaking pondo. Ang pang-anim, St. Timothy Construction Corporation. Tinatag noong 2014, pinamumunuan ni Maria Roma Angeline Discaya Rimando. Mula noon, nakakuha sila ng 105 projects na nagkakahalaga ng halos 7.32 billion pesos. Malaki ang presence nila sa Abra, maabot sa 1.8 billion pesos ang flood control contracts. Pero gaya ng kapatid na kumpanya, Alpha and Omega, nahihila rin sila sa kontrobersyang mock bidding. Kaya pareho silang subject ngayon ng investigasyon ng Senado. Kapito, EGB Construction Corporation, pinamumunuan ni Ernie Bagaw. Officially incorporated lang sila noong 2021, pero sabi ng kumpanya, nag-ooperate na raw sila simula ng 1991. Ngayong 2025, nakakuha sila ng 97 flood control projects na nagkakahalaga ng 7.98 billion pesos. Sa Isabela pa lang, halos 3.45 billion ang halaga ng hawak nila. Kaya hindi nakapagtataka na kabilang sila sa listahan ng pinakamalalaking kontratista ng DPWH. At pangwalo, Wawao Builders, pinamumunuan ni Mark Alan Arevalo. Nakakuha sila ng halos 6 billion worth ng proyekto sa Bulacan. Pero itong nakakaalarma, may mga alegasyon na ghost projects daw ang ilan sa kanila. Ibig sabihin, may budget, may project name, pero walang aktwal na nangyari sa ground. Kung mapapatunayan, isa ito sa pinakamalaking anomalyang haharapin ng DPWH ngayon. Mga pare, ayan ang 8 sa pinakamalalaking kontratista ngayon ng DPWH ngayong taong 2025. Kung iisipin nyo, iilang kumpanya lang ang nakikinabang sa bilyong-bilyong pondo ng flood control. At habang patuloy ang investigasyon, lumalabas din ang tanong, nare-resolve ba talaga ang problema ng baha? O mas lalo lang itong nagiging business opportunity? Kayo, anong masasabi niyo? Sa tingin niyo ba epektibo ang mga kumpanyang ito? O may dapat silang ipaliwanag? Comment nyo sa baba. Ako si PatrickLouis, maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para lagi kayong updated sa mga susunod na video. Hanggang sa susunod. Ciao!